Exercise at pagkain ng masustansya ang panangga ng ilan laban sa mga sakit. Pero meron namang ilan na naniniwala pa rin sa hiwagang dala ng mga anting-anting. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Ivan Tarinque.
Tuwing Semana Santa, dinadayo ang iba't ibang mga simbahan saan man bahagi ng bansa. Pero sa Quiapo, hindi lang simbahan ang dinadayo, pati na rin ang mga binibenta sa paligid nito. Iba't ibang langis, gayuma, at iba pang kagamitang pinaniniwalaang may magical powers ang mabibili dito sa Quiapo, Maynila. At tuwing Semana Santa, ang patok daw bilhin dito ay itong mga agimat. Proteksyon sa kung ano-anong bagay daw ang mga agimat, mula sakit hanggang sa mga pangkukulam at pambabarang.
Ano nila, agimat nila, yan ang pagpapalit pagdating ng Biyernes Santo.
Bawat disenyo ng agimat ay may kanya-kanya raw proteksyong binibigay. Mayroong mga gawa sa tanso at gawa sa bala na nagtataboy daw ng mga masasamang espiritu. Kung meron nga lang agimat pantaboy ng malakas umutang, bumili na ako niyan.
Hindi ka naman bibili nito kung hindi mo paniniwalaan eh. Basta binili mo ito, kailangan paniwalaan mo siya.
Pero sabi nga nila, with great power comes great responsibility. Kaya itong mga mahiwaga raw na agimat na ito, dapat daw inaalagaan. Tuwing Biyernes daw ay kailangan mo itong dasalan ng Apostles' Creed. Pag hindi mo raw iyan dinasalan, naku! Ang protection mo, mag-expire na parang load lang.
Pagkatapos, ikaw na ang magpatuloy na magdebosyon. Ikaw na ang magpapakain ng dasal.
Maniwala ka man o hindi sa mga bagay tulad ng agimat, atin pong alalahanin na ang Semana Santa ay isinasagawa bilang paggunita sa paghihirap na dinanas ng Diyos. Mobile Journal Ivan Tarinque po hatid ang Mukha ng Balita.